Sa Mandaue City sa Cebu, aabot sa mahigit 3,000 mag-aaral ang makatatanggap ng tulong pinansyal mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Ang sentro ng balita mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Back-to-back good news ang sumalubong sa mga nagtapos ng senior high ngayong taon sa lungsod ng Mandaue. Una, ang katuparan ng pangarap na makapagkolehiyo at ang kanilang matatanggap na 2,000 pisong financial assistance mula sa LGU ng Mandaue City. Sina Kea May at Melanie may plano na kung paano gagastusin ang ayudang kanilang matatanggap.
I will pay my admission for enrollment para sa kolehiyo ko. Katulong din ito sa aming mga financial burdens like yung iba naming mga schoolmates, batchmates.
Sobrang happy po, tapos napasigaw po kami sa saya. Yung 1K po is ibibigay ko sa aking mama, tapos ang 1K din kay sabi niya sa akin na lang daw, tapos bilhin ko daw yung ano gusto ko.
Ayon sa LGU ng Mandaue City, tinatayang nasa 3,500 na mga senior high graduates mula sa mga pampublikong paaralan sa buong lungsod ang makatatanggap ng kanilang financial assistance.
Soon, they are going to college. So we have seen the need and necessity for the local government to extend financial assistance to the graduates, crediting their hard work.
Pinag-aaralan din sa ngayon ng LGU ang posibilidad na gawin ang pamamahagi ng financial assistance sa mga senior high graduates kada taon at nang maganahan sila sa kanilang pag-aaral at magkaroon ng pagkakataon na tumuntong sa kolehiyo at makapagtapos. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.